Alhamdulillah. <clears throat> Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Alhamdulillah, uh, tayo ay magbibigay ng, dahil sa kailingan ng ating mahal na imam dito sa uh, Masjid Amla Umar, ay kung tutuusin siya ang amir dito ngayon. Kaya susundin natin siya kasi susunod tayo doon sa sinasabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na uh, atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Kaya nung sinabi ni Imam uh, Ustad Abubakar Ali Angkona na magbigay tayo ng konting uh, paalala, ay parang nangangatog na yung tuhod ko sa pagsunod. Kasi bilang pagsunod sa kanya ay pagsunod sa Rasul. At ang pagsunod sa Rasul ay pagsunod sa Allah. Oh. Paano mo paano mo ngayon susundin ang Allah kung hindi mo sinunod ang Amir? Oh, di ba? <clears throat> So, alhamdulillah, magbibigay tayo ng uh, konting paalala dahil uh, tayo ay mga nabubuhay dito sa mundo na kung saan uh, ang buhay natin dito ay panandalian lang. Mm-hmm. Kagaya nga ng sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Banal na Quran, <clears throat> sa unang-una sa Surat Al-Imran, kullu nafsin dha'iqatul maut. Pangalawa, sa Suratul Anbiya, kullu nafsin dha'iqatul maut. At pangatlo, sa Suratul Ankabut, na sinabi niya rin ang talata na kullu nafsin dha'iqatul maut. Tatlong ulit niyang sinabi sa iba't ibang sura ang isang kataga na tayo na may mga kaluluwa ay makakatikim ng kamatayan. Alhamdulillah. Kaya yun ang uh, lagi nating isipin na habang nabubuhay tayo dito sa mundo ay huwag tayong masilaw, <clears throat> huwag tayong masilaw sa kinang ng mundo. Isipin natin na ang mga bagay dito sa mundo ay iiwan natin, iiwanan natin, ayaw man natin sa gusto. Ayaw man natin sa gusto natin ay iiwanan natin ang, ang uh, mundo at uh, at uh, babawian tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng <coughs> ng buhay. Patitikimin niya tayo ng kamatayan dahil yun ang sinabi niya sa Banal na Quran. Kahit ano man ang gawin natin, uh, magpilit tayong uh, takasan ang kamatayan, ay hindi natin ito kayang takasan. Uh, sabi nga ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Banal na Quran, uh, Kul, kul innal mauta tafirruna minhu innahu mulaqikum. Tama ba yun, Sad?
Kul innal mauta, sabi niya, sabihin mo, sabihin mo Muhammad, tunay na ang kamatayan na inyong tinatakasan, tafirruna minhu.
لا
Innahu mulaqikum. Katunayan, ito ay inyong masasalubong. Allahu Akbar, kahit saan tayo magtago.
لا
Ibig sabihin, kahit saan tayo magpunta, kahit saan tayo, kahit anong gawin nating uh, pag-aantala ng ating kamatayan, hindi, hindi natin ito kayang takasan. So, paalala natin sa ating sarili yan. May karagdagan pa, kaya sabi nga ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran, <clears throat> uh, ay nama ay nama ay ay nama ay namatakunu
إن شاء الله.
uh, yudrikumul mauta walau kuntum fi burjin musayyada. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kahit saan ka man magpunta ay namatakuno. Yudrikumul maut, ay aabutan kayo ng kamatayan. Kahit na umakyat tayo sa pinakamataas na tuktok ng tore dito sa ibabaw ng mundo, pinakamataas na gusali dito sa ibabaw ng mundo, ay tiyak, katiyakan na abutan tayo ng kamatayan. Dahil <clears throat> ito ay, hindi ito ang tunay na buhay dito kasi sa mundo. Oo, hindi ito ang tunay na buhay. Kundi ang tunay na buhay ay nasa kabilang buhay. Ah, astad.
الله.
Ay na ay nakahwa. <laughs>
هذا يا أستاذ لك هذا.
قهوة قهوة في قهوة.
So, <coughs> pasensya na kasi masama yung lalamunan natin, pero dahil sa pagsunod sa Amir ay kailangan tayong ano,
ما شاء الله.
لا
ano man ang gawin natin, kailangan sundin natin ang Amir basta sa ikabubuti natin.
لا
At lalong-lalo na para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang kanyang ipinag-utos, dahil ang ipinag-utos niya kanina ay magbigay tayo ng paalala. So alalahanin natin na ang buhay natin ay panandalian lamang. Ida amsayta la tantadiru sabah.
لا صحيح صحيح.
Wa ida asbahta la tantadiru la tantadiru masa. Masa. So ibig sabihin, kapag uh, sabi niya, kapag inabutan ka ng uh, hapon, ay wag mo nang uh, iisipin na abutan ka pa ng umaga. Huwag mo nang hintayin na abutan ka pa ng umaga. At kapag inabutan ka ng umaga, huwag mo na rin hintayin na abutan ka pa ng hapon. Subhanallah. Ibig sabihin, hindi natin alam kung Hanggang kailan tayo, hanggang <clears throat> hindi natin alam kung kailan tayo abutan ni kamatayan, maaaring mamaya, di ba? Bukas, walang nakakaalam. Nagising ka, halimbawa, nagising ka sa hapon, huwag mo nang isipin abutan ka pa ng umaga. At nagising ka sa umaga, ay, at na, umabot ka ng umaga, huwag mo nang isipin abutan ka pa ng hapon. Huwag mo nang hintayin abutan ka pa ng hapon. So, <clears throat> alam nyo mga kapatid, mga magulang sa pananampalatayang Islam, ang pinakadabis talaga na gawin natin bilang paalala sa bawat isa sa atin, yung mag-ano tayo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, <clears throat> mag uh, uh, matakot, matakot tayo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasi sinabi niya nga, uh, Ya ayyuhalladhina amanu taqullah haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hmm. Tapos sinabi niya rin sa isang uh, aya, Ya ayyuhalladhina amanu walau waqulu law kun wala waqulu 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 qawlan sadida. Hmm. Sabi niya, matakot kayo sa Allah ng tunay na pagkatakot. At huwag ninyong hayaan ang inyong mga sarili at huwag ninyong hayaan na kayo ay abutan ng kamatayan o mamamatay na kayo ay hindi mga Muslim. Ibig sabihin, <clears throat> para para laging maalala natin ang Allah Subhanahu ang ating kamatayan, ay lagi nating katakutan ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagi nating katakutan na baka abutan tayo ng kamatayan na hindi tayo nakakagawa ng mabuti o nakakagawa tayo lagi ng masama, ay katiyakang talunan tayo pagdating sa kabilang buhay. Dahil tiyak ang parusa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga taong sumusuway, uh, mga musrik, musrikin, ano sa zalimun. <laughs> Inshallah. Ay itong mga ustad natin ang ano, kasi ako isa lang akong ano, isa lang akong balik Islam na kakaunti, kakapirang, kakapiranggot ang kaalaman kumbaga. Ito itong mga na, kasama kong mga asatid. Ayan si Ustad uh, Abubakar, eh, veterano talaga yan sa mga pagbibigay ng pagpatungkol sa kaalaman. Number one yan. Ito si Ustad Jarib Saleh Asti as, uh, Jarib Asrab Saleh, nagmula yan sa nagmula yan sa tawag nito, uh, Sulu, Pulo Sulu, na isang hafiz. Alhamdulillah, isa yan na nakamemorize ng Quran. Subhanallah. Grabe. Sana all. <laughs> Sana all nakamemorize ng Quran. <laughs> So, <clears throat> yan ang kinakainggitan natin. At uh, Huwag tayong mainggit doon sa mga tao na mga mayayaman. Ang kainggitan natin yung may mga kaalaman sa Islam na ginagamit nila yung kaalaman nila, pinamamahagi nila. Doon tayo mainggit. At yung mga mayayaman, pero binibigay din nila yung kanya, kanilang kayamanan tungo sa landas ng Islam. Pero kung naging mayaman man sila, na hindi naman nila ginamit yung kanilang kayamanan, ay parang baliwala rin. At yung mga maaalam na hindi naman nila ibinabahagi yung kanilang kaalaman, ay baliwala lang din ang mga kanilang napag-aralan. Kaya inshallah, uh, yun lang siguro ang ma- maibibigay kong payo na kaunting payo sa oras na ito, yung pag-aalala natin sa kamatayan. Alalahanin natin na ang kamatayan ay panan, ang kamatayan ay biglaan. Sabi ng, ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal mauta bagtatan. Katotohanan, ang kamatayan ay biglaan. Kaya lagi nating alalahanin ang kamatayan ay lagi nating parang si kamatayan parang lagi nating nakakasalamuha. Maaring sa ilang segundo lang, bigla na lang tayong abutan niya o bawian ng buhay. So inshallah, uh, yun lang muna. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.